So guys, balita ko, nangyari na nga ang tapatan kagabi sa Pinoy Big Brother and base sa mga clips na napanood ko, nagkasakitan ng mga or nagbatuhan ng mga masasakit na salita sina Jas and Fyang. So nagbigay sila ng letter sa isa't isa and lumabas yung sa letter ni Fyang. I did not expect na magagawa mo yun to me cause I thought we're homies. Super foul lahat ng sinabi mo to me to the point na dinamay mo fam, education, suitor, ex ko. Lahat ng sinabi ko is basically wala na sa script ko cause you literally triggered me. And if sinabi ko lahat or sinunod ko yung nasa script ko, parang pumapayag lang ako na i-insult mo ako cause lahat ng script ko is joke. Kasi alam ko ma-hurt ako. Kasi alam ko ma-hurt ko feelings mo nang dahil sa isang rap battle lang. You got offended sa sinabi ko, sorry, pero I don't think na kaya ko ibalik kung ano yung na-build natin. I'm really sorry, Jas. Mm, nako. Alam niyo itong task nito ni Kuya, nakakasira to ng mental health ha. Kasi, uh, sinasabi nila yung, parang alam niyo yung flip top, di ba? Parang masasakit na salita yung mga binabato mo sa katapat mo. And medyo off din dito kasi parang merong mga clips na pinapakita nga sa, sa TikTok na parang sinabi kay Jas yung parang mga kahinaan or may kinukwento daw sila, uh, yung dating B F F niya, sila J M, tungkol kay Jas na parang nagamit ni Jas panlaban kay Fyang. Pero huwag muna tayong mag-isip ng kung ano-ano hanggat hindi pa pinapalabas ni Kuya yung talagang tapatan nila. Pero ito nga yung letter. Tapos sa letter naman ni Jas, nag-sorry naman siya kay Fyang. So malalaman natin kung ano nang mangyayari kapag ka nagkaharap-harap na ulit sila or nagkasama-sama na ulit sila. So now, ito lang muna. And yung episode naman kagabi, tuwang-tuwa ako sa mga teens. Kasi <laughs> natawa kay Jaren tsaka kay Kai nung kumain sila ng balot. So si Kai tawang-tawa ako, talagang hindi niya nalunok yung balot. Tapos si Jaren nanghingi ng ketchup. Balot! Ketchup! <laughs> So yun lang guys. Maghanap ulit tayo ng ibang update. Pero sana maging maayos din, no? Kasi sila-sila rin naman yung magkakasama sa bahay. Ang pangit kasi pag yung kasama mo, hindi mo kasundo. So ang hirap huminga. <laughs> Lalo na nandun lang sila sa isang bahay. So, yun lang guys.